Alam ko meron kang kilalang mabaho yung kilikili, no? Kailangan mo ng kangkong. Eto kasing kangkong na to is gamot to mga idol. Ang gagawin mo lang mga idol, alisin mo itong lahat ng mga dahon, no? Dahon, ito, gawin mo. Kasi napaka-effective nito mga idol. Alisin mo itong mga dahon. Kailangan ang matira lang is itong ganito, no? Tapos ang gagawin mo lang mga idol para halimbawa, no, na nakita mo kasi mabaho kilikili. Minsan kasi ayaw nila maligo kaya mabaho yung kilikili, no? Kaya ito, gamot to mga idol, no? Ang gagawin mo lang, ito ganito. Yan, gaganyan lang. Ganyan mo lang, no, mga idol. Tapos kapag dumaan yon, halimbawa katabi mo siya, mabaho yung kilikili. Make sure na ito, uh, meron siyang ano, no, ito yung lumitaw yung katas niya kaya pinaganyan ko, no, para lumi, lum, lumabas. Tapos ang gawin mo, ibalik mo, no? Tapos halimbawa nakita mo na siya, katabi mo siya, ang gagawin mo lang ganito. Gagawin mo sa kilikili niya, padaanin mo ganyan. Para yung ano, yung katas, kapag dumaan dito, yun, maano siya, kakatin. Gaganyan-ganyan siya. Ang mangyayari, gaganyan. Hmm, baho na pala ng kilikili ko. Ha? Diba? Ang mangyayari doon, araw-araw maliligo na siya. Siyempre, mahihiya siya na naamoy niya yung sarili niya. Kasi yung mga iba daw hindi naaamoy yung sarili. Kaya, di ba? Oh, yan. Kaya itong kangkong na to, gamot, no? Kaya, ay, napakabisa nito mga idol. Ang dami nang nagamot nito. Kasi pag ganyan mo dito, nangati siya, gaganyan niya, amoy niya, ah, ang baho pala, sasabihin niya. Mahihiya siya noon, no? Kaya tapos makikita niya ang katabi niya nakaganyan. Oh, di ba? Ayos. Kaya itong kangkong na to, gamot to. Kaya wag na wag niyong itapon. Napakalaking epekto nito, no? Okay.